Binabato pa rin ng intriga ang buhay pag-ibig at buhay politiko ni re-electionist Senator Chiz Escudero. Kaya nga't sa pagkakataong ito muli na namang nagpahayag ng kaniyang sentimiento ang kontrobersyal na kandidato. Para sa detalye, balitaan mo kami, Jorge Bandola.
Ayaw patulan ni leading senatorial candidate Chiz Escudero ang balitang ginagamit umano sa politika ang relasyon nila ng artistang si Heart Evangelista. Ayon kay Escudero, pilit ito pinaghihiwalay ang kanyang pribado at politikong buhay. Ngunit malaki ang posibilidad na sinasakyan umano ng ilang kalaban ang relasyon nila ni Heart para siraan siya sa mga botante.
Lahat naman yan, nabato na sa akin. Magnanakaw daw, bakla daw, adik daw, lasenggo daw, bastos daw, um, nabayaran daw yung mga teacher, kaya pumasa, pati sa bar, um, lahat naman na yun, nabato na. Pero ang totoo pa rin, hindi mo matatago, lalabas at lalabas pa rin yun. In fact, most of these issues, we did not even address or answer anymore because we were confident na hindi mo pwedeng lansihin, lokohin o pasakayin ang botante at elektor ngayon dahil sa lawak ng impormasyon na available sa kanya ngayon gamit ang internet at makabagong media.
Tatlong linggo bago ang campaign ban, binaliwala lahat ni Escudero mga kumakalat umanong text messages. Pawang black propaganda ito anya tulad ng umano'y pagkakasangkot sa multi-billion peso smuggling at paninira umano sa isang political advisor ni dating Pangulong Estrada.
My record stands um, clear insofar as my fifteen years in public service is concerned. Isa sa mga adhikain at layunin ko, malinis na pamamahala at tapat na panunungkulan. Um, wala silang mapapatunayan o mapapakitang pruweba sa anumang paninira. Gawa po nila. Hamon kong binibitiwan pa rin, kaya ano nagsimula kami sa kampanya. Mag-submit ng waiver lahat ng kandidato para pakita natin kung sinong may tinatago.
Hindi na daw ikakagulat ni Escudero kung may mas mabibigat pang akusasyon laban sa kanya sa mga susunod na linggo. Posibleng hindi rin makaligtas dito ang media dahil sa pangambang gamitin ang mas mahabang airtime ngayon para siraan ng mga kandidato. Para sa Telebisyon ng Bayan, George Bandola.